So ito po yung second fight namin mga kasabong. Swinerte po, nag-champion po tayo. Hello mga kabungasod, magandang bagong taon po para sa ating lahat. Welcome 2024 po mga kasabong. So Bongasud TV po, nagbabalik ang nagsasabing walang sabongerong walang pera, lalo na pagkabungasod ka. So mga kasabong, update lang po tayo ng ating manok na barinahan po mga kasabong. Yung kung naalala nyo po yung video ko na in-upload nung nakarang araw lang, January 1, 2024. Ito po yun mga kasabong. So tested na po mga kasabong, ito po. Sinabong na po namin, nanalo na po, nag-champion na po kami mga kasabong. Ayan po. So ito po yung pagpapatunay na nanalo siya mga kasabong. Ayan po, yung sugat niya, ito po. 3 days ago lang po mga kasabong yung inilaban namin to. Tapos yung liig niya, buti na lang hindi po na gaanong nabaon yung tari. Mga kasabong, may swerte po tayo. Ito po. Ayan. Ayan po mga kasabong, hindi lang po tayo bumabase sa mga bertol at saka sa kaliskis po mga kasabong. Bumabase din po tayo sa quality ng ating manok at saka sa ating patuka, sa mga bloodline po mga kasabong. Ayan po. So nandyan na po lahat yan. Kasama yan sa pagpapanalo po mga kasabong. Ipapakita ko po sa inyo yung partner nito kasi tukak yung sinalihan po namin. Yung partner po nito is yung puti, yung ugis po mga kasabong. Papakita ko po sa inyo ito po. Ito po mga kasabong yung pangalawa kong manok, yung pares ng aking barinahan na ipinakita ko sa inyo kanina. Ito po. So, ugis to mga kasabong. 8 months old po ito mga kasabong, stag lang. Pero yung kalaban nito is 1 year na po mga kasabong. Siyempre hindi po tayo nabibintahan ng quality ng manok. Siyempre may quality din ng ating manok sa kondisyon. <clears throat> Nandyan na rin po mga kasabong. Kaya ito, pagdating ng basaan po mga kasabong, so hindi po nagpahuli, binigay niya yung best niya. Ayan po. So may swerte po tayo. Yung tama niya dito lang po. Ayan.
Tapos yung pakpak niya. Yan. So ito po yung second fight namin mga kasabong. Swinerte po, nag-champion po tayo. Ayan po. Hindi pa po siya magaling masyado kasi 3 days after lang po yung fight niya. Kaya po ito po, iniinda pa niya yung kanyang sugat. Pero hindi naman to grabe po mga kasabong. Ayan. Hanggang dito na lang po mga kasabong. Sana po more champion to come pa po ngayong 2024 po mga kasabong. Kung napadaan po kayo sa channel ko is subscribe na po para makatulong po kayo na umangat yung channel na ito. Bongasud TV po mga kasabong. So thank you very much po. Bye bye.